Slow fire ko na ito para hindi siya hangaglupias. Kasama ko ngayon si Kamya. Bibili kami ng flower kasi may pupuntahan kami.
Beautiful flowers.
Oo.
Yan yung dalawa.
Nandito kami. Ito yung garden nila. Ang ganda, oh.
Ah.
Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung mga binili ko. Sandali. Ay, nako. Wala akong space. Kulang itong paglagyan ko sa kusina. Magkasama kami ngayon ni Liam at ni Kamya. Samahan namin si Kamya kasi may pupuntahan siya. Ngayon, mainit na yung ating mantika, yung oil.
Ayan na si Liam at si Maria, mga kaibigan, no? Oh, yung outfit nila, oh. Oh. Kasi ngayon,
Oh, mag-jogging tayo.
magkikipag ano sila, mag-marathon sila.
Oo.
Tignan natin, mga kaibigan, no? Para kang ninenervyos. Hindi naman siguro, ano?
Hindi.
Okay, sige, let's go.
Malapit na kami sa aming pupuntahan kung saan sila magmi-meet. Pero mag-park muna kami doon kay Mama kasi malapit doon eh, mahirap mag-park dito sa street. Kaya, pero hindi ko pa alam kung sasama ko sa pagtakbo. Kasi pang bata lang yun eh. Pero pwedeng sumama yung mga parent kung gusto ng mga bata na may kasama, ganun, kung ayaw nila na mag-isa. Tignan natin kung makasama ako. Ayan, mag-park muna tayo sa garahe ni Mama.
Ayan, nandito na tayo, mga kaibigan, no? Yung... So, <clears throat> dito ang start, ano?
Oo, dito.
Ah. Oh. Ang dami palang, ano ah, magpa-participate yung mga naka-orange. Ah. Ah, da is Uma. Liam, come, twins. Ito yung start. Ang daming tao, mga kaibigan, no? Umiinom, kumakain. Oh. Grabe. May mga kainan. Laruan ng bata. Malapit na silang magsimula, ano?
Malapit na, oo.
Oh, malapit na. Oh. Naka pila-pila na yung mga tao. Ayan, mag-uumpisa na sila, mga kaibigan, no? Ayan, start na sila, mga kaibigan.
Ayan na si Liam at si Maria, pagod na. Napagod na siguro. Oh. Sige! Yuhu! Liam!
Inom ka na.
Aginom mo, sige. Sige! <laughs> Ayan na, pagod na pagod na sila, oh. Ayan na. Ah.
Ayan, tapos na yung aming ano, jogging na short trip.
Jogging? Short trip na jogging, okay?
Oo, ayun.
Tapos,
Yan, nandito kami kina Mama. May linuto daw siya. Ito, may adobong manok.
adobo ba yan?
Adobo. Sabi niya, adobo eh.
Apa.
Tapos may beans.
Tapos may beans. Hmm?
Sarap.
Biene?
Para may baon tayo bukas, ano?
Pambukas na yan, ano? Oo.
Oo.
Sige.
Gegangen sind.
Ayan, mga kaibigan.
Ist doch nicht.
Oh, nandito na kami sa
Die sind dann da oben an der Brücke gelaufen, habe ich gesehen.
may ilog.
Ich schau mir die gedacht haben.
Na.
Ach so, aber hier nicht, glaub
May pupuntahan lang kami. Kasi bukas, mga kaibigan,
nicht, oder? Da doch, die laufen alle auf der Brücke. Alle, auch die Jogger.
binabalak namin bumaba rito bukas.
Alle, auch die Kinder.
Na.
Oo.
Oo. Baba tayo dyan.
Und wo ist bitte schön das Lech?
Oh, walang ano, mataas yung tubig.
Also zugewachsen.
Mataas.
Nee, das ist ein Weg.
Oo, mataas yata yung tubig.
Das ist ein Weg.
Umulan naman kasi, kaya
Das ist ein...
Oo.
Achso, nee, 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 nee. Nee.
Mataas yung tubig, oh.
Doch, das ist ein Weg, Papa, hier.
dito kaya. Ah, hier, Liam.
Oh, dyan, dyan. Yeah, here, here.
Und hier.
Yeah, dito. Kasi binabalak namin bukas, mga kaibigan, na dito ba?
Hochwasser.
Oo, dito.
Dito, ano?
Na kumain dito sa tabi ng ilog.
Oo. Pero, parang ano ah.
Hochwasser, wir können nicht grillen.
Ah, mataas yung tubig, Liam.
Ah, mataas yung tubig.
Geht leider nicht.
Oo.
Sa iba.
Oh, dito.
Kung dito, hindi pwede.
Hindi pwede, mataas yung tubig dyan sa baba, oh. Hmm? Kasi normally, mga kaibigan, hindi ito mataas yung tubig dito. Pwede kang ano dito, oh. Dito sa banda nito. Walang tubig yan. Ah, doon kaya, doon kaya.
Hä?
Di ba, doon tayo, di medyo mas malayo sa ano, sa tulay. Kasi yan oh, yung tulay, oh. Di ba, doon tayo? Tignan natin doon.
Tignan na.
Hä?
Wir schauen mal, aber ich glaube nicht.
Hä, wo?
Hier war das doch, oder?
Mehr hin? Ja, schon hier.
Yeah.
Papa meint vielleicht.
Kasi ang alam ko, doon tayo, di ba?
100%, Papa.
9.
Ach so, schade.
Ay, wala.
Dann hätte ich eine Switch bekommen.
Wala. Underwater. Mga mahal ko.
100 Milliarden unendlich Prozent.
<laughs> Underwater yung ano, yung...
Unendlich Prozent.
So, doon na lang tayo sa ibang lugar, no?
Unendlich
Mga kaibigan.
Prozent.
Dito.
Und falsch, falsch, falsch. Oh, ich krieg eine Switch.
Oh. Ah, wala.
Diyan ka mag-picnic.
Wala talaga.
Or dito sa may kahoy.
Ach nein.
Oh. Wala.
Halt mal, halt.
Oh. Diyan sana, oh. Underwater naman. No?
Du hattest nicht recht, jetzt krieg ich eine Switch, oder?
Yeah. So, ayan mga kaibigan.
Du hast doch 100%.
Ano? Mahal, anong gawin na natin? Ang daming kalat dito, oh. Sa iba na lang, ano?
Tayo, oo.
Oh, sige. Let's.
Dito hindi pwede.
Okay. See you, tara na. Let's go!
Kararating ko lang galing sa grocery. Nag-grocery ako saglit. At ligpit ko lang mga gamit na ito at itutuloy ko na magtrabaho. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung mga binili ko. Sandali. Oh. Meron akong biniling gatas. Tapos yung nectarinen. Hindi ko alam sa ano, sa English. Cucumber. May saba. At ito yung Zwetschgen. Plums ata ang tawag sa English ito. Plums. Tapos, ito may kamatis. At bumili ako ng kape. Gusto kasing itry yung isang machine namin. Eh, kailangan ng kape na yung fresh. At ito rin yung ano, nectarine. Wala ay mga ano pa, may binili akong ano. Ito yung mga antipasti. Tapos may salmon. Antipasti rin ito. Kailangan i-ref ko kaagad. Wala na, yun lang. Ligpit ko muna yung mga nabili. Ayan. Lagay natin dito yung kamatis. Alisin ko sa mga, ano ito? Sa plastic. Sandali. Ayan. At ano, lagay natin dito.
Oh, may mga prutas tayo. Ayan, nagsulat si Jeff. Sabi niya, ialisin ko daw yung <clears throat> fish sa freezer kasi gusto niyang lulutuin mamaya. Gutom siguro. Ayan, kunin nga natin. Asan yun? Ayan. Oh, ito yung fish natin. Oh, sarap. Lagay natin dito para ma-defrost. Ayan. Gawa nga tayo ng kape. Gusto kong itry itong bago na bili na kape. Ayan. Ito yung maliit na machine namin na gusto kong itry. Ayan, yung paglagyan ko ng kape. Ito yung binili ko kasi yun ang naka-sale eh. <laughs> Try nga natin ito. Oh, naka-vacuum seal talaga siya. Ayan. Amuyin nga natin. Wow, ang ganda ng amoy ng kape. So, lagay ko na dito. Ayan. Hindi kasya lahat, kaya half muna. Saan yung ipit natin? Ipitin ko. Stop. Lagyan natin ng fresh water. Ayan. Tapos ito yung paglagyan ko ng kape. Kasi na lang. Kasi mahirap kung isang kamay lang. Ito, lagyan ko ng kape. Ayan. Takpan ko. Lagay natin yung cup natin. Ayan. Hantayin muna natin na kung hindi na mag-blink yung blue, pwede ko nang i-press. Ayan, pwede na. Lagyan na natin ng gatas. <laughs> Maganda, masarap. Ayun, magtrabaho na tayo. Mag-start na ako sa work. Ayan, nandito na si Jeb at linuluto na niya yung fish.
Fish.
Hello!
Ah! Ay, siyempre, gutom na tayo. Kaya, oo.
Ayan yung fish na inilabas ko kanina. Yung rice.
Masarap yan, mahal.
Alam ko.
Alam mo, ano?
<laughs> Kasama ko ngayon si Kamya. Bibili kami ng flower kasi may pupuntahan kami.
Beautiful flowers.
Oo. Eh, parang pasalubong namin sa kanila. Ang gaganda yung mga benta nila, oh. Maraming mga iba't ibang klase ng flowers. Oo. At ngayon, bibili kami ng wine para sa kanyang asawa. Pero hindi ko alam kung anong bibilihin ko. Rosé ist auch lecker. Auch so diesen Tisch und diesen
Yan yung dalawa.
Nandito kami. Ito yung garden nila. Ang ganda, oh.
Oo.
Ganda-ganda yung ginawa nila.
Oo.
Ano?
Oo.
Yung mga deco.
Ang daming mga decos nila, oh. Ah.
Oh, may upuan doon.
Ah.
Oh, may ano pa, oh, kamatis na ni.
Kamatis.
Das ist Schnittlauch. Oh, und dann der Basilikum ije.
Basilicum.
Ist auch schön.
Yeah. Tinatanim pala nila yung mga kailangan nila sa kitchen, ano?
Oo.
Ah.
Maganda naman yung ginawa nila.
Ah.
Oh, may ano pa sila, oh. Apple.
Ah, mansanas.
Apple tree.
Ah. Ah. Ang daming bunga, oh.
Oh.
Ang daming bunga.
Oh, tapos may ano pa sila ulam, oh. Yung ulam natin, oh.
Ah, yung duck, pato, ulam.
Pato. Oh.
Okay.
<laughs> Oh, good morning.
Good morning.
Next day nga ngayon, hindi na kami nakapag-video kahapon kasi late na late na tapos naantok na kami. <laughs> Nakainom pa.
Oo.
Kaya sabi namin yung update na lang ngayon.
Oo.
Kaya yun, kwento namin muna konti yung ginawa namin kahapon. Yung pumunta kami sa cousin ng papa ko. Binisita namin sila, yung mag-asawa.
Medyo mas malayo sila sa Augsburg. Yun. Nagkape-kape kami. Nag-bake sila. Tapos nagkwentuhan. Ano? Ano pa?
Uminom ng beer.
Uminom.
Nag-grill.
Nag-grill sila sa gabi. Tapos, yun.
Kwentuhan ulit.
Nagkwentuhan uli. <laughs>
Hanggang, yun.
Hanggang sa gabi.
Umuwi na tayo.
Tapos, maano pa yung ano, weather. Akala namin umulan na sa kanila. Pero hindi naman. No, hindi nag-ulan.
Hindi sa kanila, pero dito.
Nung on the way na kami pabalik, <clears throat> doon talaga umulan.
Mhm.
Kaya, yun. Pero maganda, ano?
Maganda,
Napakabait sila.
napakabait. At saka ano, matagal rin natin hindi nakita.
Oo, last year ng summer, doon kami pumunta sa kanila at ngayong summer na naman.
Oo. Oo. And before that, siguro 4 na taon, ano?
Oh, siguro mga ganun.
3 taon. Kasi nag-pandemic pa eh.
Oo, medyo mas matagal.
O before pandemic yung last na nag, ano?
Nagkita natin, no?
Oo. Tapos so, nasa ano na sila, nasa pension.
Oo.
Nagpe-pension na, hindi na nagtatrabaho.
Oo. Oo.
Ilang taon na yung lalaki?
Ewan ko, 68 siguro.
Mga, oo, okay.
Yung babae, mas older, 70. Pero ano sila, fit na fit pa. Ginagawa pa nila yung garden nila at sarili lang.
Oo.
Ganda yung garden.
Oo.
Ay, naipakita naman natin ano yung nag-video na.
Oo, yung garden eh, kaunti lang. Hindi po kami nakapag-video kasi ano, nas busy-busy kami sa pagkikipagkwentuhan.
Oo, kaunti lang. Mm. Oo. <laughs>
<laughs> Oo, yun. Masaya naman, no?
Mm. Oo.
At na bisita natin sila.
Mm. Hinog na hinog na kasi yung mga saging namin, kaya naisip ko na lang na gawin na pancake. Oh. Ayan. Tapos na yung aking linuto, oh. Pwede na natin kainin. Samahan niyo ako ngayon at magluto tayo ng German na karne. Yung parang pritong na karne. Nagsaing na ako ng rice kasi pinepare namin ng rice. Itong schnitzel ang tawag. At ito, binili ko na kanina sa grocery. Fillet ng turkey. At gagawin natin. Bumili pa ako ng ano, yung cherries. Kasi gustong-gusto ko yung cherry eh. Eh malapit na mag-end yung season kaya magsawa muna. Nagsawa ako ng cherry kaya bumili uli ako. Hugasan nga natin. Lagay natin muna dito. Oh.
So, yung the rest, ilagay natin sa ref para hindi madali masira. Tikman ko nga. Sarap. Tamis niya. Ang tamis-tamis. Paborito ko talaga yung cherry. Sarap talaga pag hinog. Ayan, tama muna. Mag-prepare <laughs> muna ako ng ano. <laughs> Kainin natin. Baka magutom na yung mga kasama ko dyan. So, anong kailangan ko? Ayan, i-prepare ko muna yung mga kailangan natin. Yung kailangan ko yung breadcrumbs. Meron na ako dito sa bahay. Tapos, kailangan ko ng itlog. Kuha muna ako ng dalawa. Pang ano lang naman, para didikit yung mga crumbs. So, plato na paglagyan. So, alisin ko muna ito. Ay, nako, wala akong space. Kulang itong paglagyan ko sa kusina. Kailangan may ano pa ako dito sana. May paglagyan. <laughs> Lalo na pag nagluluto tayo, di ba? Kailangan ng maraming space. Eh, ang dami nang nakakalat dito. Na mga iba't ibang mga ano na. So, kumukulo na yung rice. Slow fire ko na ito para hindi siya hangaglupyas. Kailangan ko dalawang itlog. Ibatil natin yung breadcrumbs at yung harina. At ngayon, hugasan natin yung karne. Maliit lang yung binili ko kasi hindi naman kumakain si Jim. Kaya, para lang sa aming tatlo. Ayan, oh.
Ito yung fillet. Ang lalaki. Maganda yung mga slice nila na ano lang, very thin. Minsan kasi yung ang tataba yung mga slice, hindi maganda. Oh, ito parang mas ano, mas mataba ito, oh. Yung slice na ito. Hindi pantay. Kailangan punasan ko para hindi basa. Punasan natin. Pinupunasan ko ng paper towel. Kasi sinisipsip yung paper towel yung tubig. Ayan. Pwede ring ano, yung baboy na ganito na fillet, yung pang schnitzel na baboy. Pero mas gusto namin yung ano, yung turkey. Yung baboy kasi parang kung masobrahan sa pagluto, eh parang magda-dry ba? Sa bagay, pati rin naman itong turkey, mag-dry kapag masyadong matagal. Pero parang mas gusto ko. Nasasarapan ako dito sa ano, sa turkey. Kaya ito palagi binibili namin. Ayan. Pwede na siguro yan. So. At ngayon naman, lagyan natin ng black pepper. Kulang ng paglagyan ko ah. Kailangan ko ng plato. Isang plato pa. So. Ayan. At asin. At ayun, sa kabila rin. Ayan. Ayan, tapos na yan.
Hallo.
Hallo.
Was machst du schon?
Ja, hast du Hunger?
Ja, irgendwelche Früchte.
Ja, kanin nyo dagitan.
Gehen die überhaupt noch?
Ngayon, mainit na yung ating mantika, yung oil. So, at ano ko muna dito sa itlog, isawsaw.
Pagkatapos dito sa may harina. Ayan. Kailangan inano natin. Dali. Ganun. Ayun. At ngayon, ilagay na naman sa itlog. At ngayon, dito sa may breadcrumbs na. Sana in-slice ko na lang sa gitna kasi ano, masyadong malaki ito. So groß.
Ja.
Nihan nga agbagat.
Vielleicht einmal halbieren, oder?
Ja, ich mach die nächste, halbiere ich dann mal. Der Wahnsinn. So. Ayan. At hintayin natin na maluto. Ayan, tapos na yung aking linuto, oh. Ang dami pala. <laughs> Buti na lang, apat na lang binili ko. Oh. Bango. Kain na tayo. Naglalakad kami ngayon dito sa tulay.
1970? 1975?
Magkasama kami ngayon ni Liam at ni Kamya. Samahan namin si Kamya kasi may pupuntahan siya. O, nandito kami sa city center ngayon. Maraming mga tao. Buti na lang may shade dito. Ang init-init, grabe. Pasok kami sa building na ito, dito. Sa may building. Dito kami papasok. Si Kamya may pupuntahan siyang appointment. Samahan namin siya. Tapos magkita kami mamaya dito sa building na ito. Yun ang pinag-usapan namin. At si Jebrin, darating rin siya. Maglalakad daw. Galing sa trabaho.
Hand an.
Ayan si Liam.
Ach du Kacke.
Hindi makahintay. Sabi niya ang tagal ni Kamya.
Das ist groß.
Pero katatawag lang ni Kamya, darating na siya.
Das
<laughs> Kasi kanina pa kami dito.
ist groß.
Ayan na siya, si Kamya. Ayan na siya. Nandito na kami sa, ano, sa pagbilhan. At ito yung mga binili namin. Mga, ano, shampoo at pang wash o may ipit ng buhok.
Mm.
At yung mga kailangan ni Jeb na ewan ko.
Oo.
Ano yan?
Pang ano yan?
Protein bar.
Pang pamotivate yan at saka pampatalino.
Pampamotivate. Oh. Tapos ito yung picture ni Liam na pang passport.
Oo. Mhm.
Dito kami gumawa kasi mas mura.
Okay.
Ayan.
Mhm.
Nakarating na pala si Jeb.
Oo.
Napansin na rin niya <laughs> siguro kasi salita ng salita.
Mm. Oo.
<laughs>
Basta nandito ako, nagsasalita ako.